Hi guys! Ngayon, magluluto ako ng sinigang na bangus. Ayan. Magluto tayo ng sinigang na bangus. Oras natin ngayon guys is 9:06. Alas 9 na guys. Ayan. May nakasalang na ako ng tubig. Ang sahog natin sa bangus is na gulay is bok choy lang. Ayan, bok choy. Luto tayo ng sinigang na bangus. Ilagay ko na tong kamatis. Kumulo na pala siya guys. Kanina pa kumulo na yung tubig ko. Parang konti lang yung tubig ko. Dagdagan ko na guys. Dagdagan ko yung tubig ko kasi kumunti siya. Kanina pa yung kumukulo kasi silok. Napaka ano. Ito yung bangus natin guys. Oh. Malinis na to guys. Medyo may yellow-yellow pa kasi kanina ko lang umaga nilabas. Pero okay lang yan kasi ano naman. Pero malinis na to. Nilinisan ko to bago nilagay sa ref. At may asin na din yan. Ayan. So, ilagay na natin kasi kanina pa kumukulo yung tubig. Ilagay na natin siya. Ayan. So, i-prepare natin yung choy. Yung binili ni Daddy kahapon. Asinan na natin guys.
What? Yum, yum. Aray! Kay! Lagyan natin ng ano, black pepper. Lagyan natin ng magic sarap para sumasarap. At ito, sinigang. Lagyan natin sinigang. So, ito na yung ating sinigang, guys. Ayan. Tikman natin ang ating sinigang na bangus. Ang aking simpleng sinigang na bangus lang. Ayan. Saktong asim lang kasi ayaw ko ng maasim na masyado. So, ilagay na natin yung bok choy. Pagkalagay sa bok choy, patayin natin ang apoy kasi ayaw ko ma-overcook ang bok choy kasi iinitin pa ito mamaya bago kumain kasi anong oras pa lang, alas 9 pa lang. <laughs> Ayan, nilagay ko na siya. Ayan, nilagay na ang ating bok choy. Ayan. Ito, ipailalim yung bok choy na to.
So, ito ang tsura. Ito na yung tsura natin. Ito na yung tsura sa ating sinigang. So, patayin ko na ang apoy para hindi ma-overcook ang bok choy. So, iinitin ko lang ito mamaya bago kumain. Ayan. Ayan, guys. Tikman natin ulit, guys. Yan. So, ngayon, tapos na ako magluto. Ang bilis lang, di ba? Mabilis lang ako magluto kasi hindi naman pang social ang ating luto kasi kakainin ko lang naman. <clears throat> So, ibalik na natin itong hindi nagagamit. So, ito guys, itong papaya guys, binili ko to sa Seafood City. Nasisira na siya, hindi ko pa siya nagagamit. Hinog na siya, kakainin ko na lang siya. <laughs> Kakainin ko na lang siya, guys. Nasisira siya. Itong buto nito, itatabi ko. Mag-try ako magtanim next spring. Itatabi ko to siya. So, may tinabi din akong buto ng avocado. Itatry natin yan itanim. Bye, Lok! Oh, bye-bye na! Bye, Lok! Bye-bye! Bye-bye! Ayun na yung bye-bye.